Po?
Sister, na- mm, may may pinagtataka lang ako eh. Maganda naman yung kwentuhan natin eh. Ah, ang pinagtataka ko lang, bakit kaya kahit binasa na ni Aaron kanina yung official official na aral namin, binasa niya eh. At sinasabing hindi namin sinasamba ang mga rebulto. Bakit hindi niyo, ba't hirap kayong paniwalaan yun kaya?
Siguro dala ng experience po namin kasi nung maliit pa talaga ako, mali ako ano, mga grade one naalala ko na, nag-start na talaga kami nagro-rosary.
Oo.
Tapos yung mama ko, lahat po kami buong pamilya, mayroon pong rebolto.
Mm.
Ako nga eh, yung desire ng puso ko na, kasi inaano, introduce kasi ng mama ko sa amin si Virgin Mary, no? Ah, tayo as ka- a Catholic. So ngayon, ako ang nagpre-prepare ng altar namin, nag-aano ng flower, tapos iniisip ko talaga si Virgin Mary, matutuwa siya.
Mm.
So yun po, pag nagdadasal kami, nag-aano, yun, ang, ang image ko po doon ay nandun sa si Virgin Mary kasi mo- al- almost ano eh, nung time na kasi nga na yun, ay si Virgin Mary lang na ano ko, may Jesus nga, pero kaya nang sabi ko, naging priority sa buhay ko ito si Virgin Mary. Kaya nga po nung ah, ano yung na nalaman ko na yung sa scripture, sabi ko, saan ba yung pagpipilian? Kasi baka magabaan ako ni Virgin Mary. Kasi nakaano na pala ako doon, nakabaga, nakakulong ako sa pananiwala ko ba kay Virgin Mary. Pero yung nirelease ko talaga, sinunod ko yung scriptures, doon naramdaman ko rin yung kaginhawaan. Sa totoo lang. Kaya pala naalala ko, pag tuwing nagro-rosary kami, bakit parang hindi ako makahinga? Talagang sikip-sikip ng dibdib ko. Tapos ngayon ko lang nalaman na siguro talagang merong connection yun nung maliit pa ako at yun na nga yung tinawag ako ng Panginoon.
Opo.
Pero before niya ako talagang tinawag, nagkaroon pa ako ng temptation at doon po talaga nag-start yun na ka- nakilala ko siya. At wala pong tao talaga nagsabi sa akin, brother.
Pa- paano kaya ngayon?
Walang tao na nag, nag, ah, ano sa akin na, uy, mag-ano ka.
Oh, wala rin. Ako din po, wala rin.
Ako at ang Bible lang po. At paano ko naunawaan?
Pa- paano kaya ngayon, sister?
Po?
Eh, paano kaya ngayon? Ngayong, paano kaya ngayon? Ngayong nalaman nyo na na may official palang turo ang Catholic Church na huwag sambahin yung mga rebulto.
Oo. Eh, kaya yun ang ano, ituro natin sa iba na huwag na kayong lumuhod diyan, huwag na kayo kasi hindi yan act of worship po kasi yan.
Alam mo, ano po, alam niyo po, Pastor Nol,
Kahit nga po yung sa
ah, Pastor Nol,
Eh, yun, yun, yun nga.
pagkanta po.
Paano po ngayon?
dati po, dati po nung may nag-live po ako, Pastor Nol, maki-
Paano po ngayon? Ngayon po, nalaman, ito po yung tanong, sister. Paano po yan ngayon? Nalaman nyo na na hindi pala talaga pinapasamba yung mga rebulto. Ipipilit pa rin po ba ninyo na pinapasamba?
Oo nga, hindi pinapasamba, wala namang koreksyon. Ano ba doon, ano na, pa, pa, brother Basta?
Yan. Is, ah, talking about correction, sister.
Walang correction mula sa pari po.
Yung to, Sister, sasabihin ko ngayon yung correction eh. Ngayon, yung pagsasabi pa lang ng mga Catholic na huwag sambahin yung rebulto, yun correction.
Wala namang sinabi na wala namang sinabi na huwag sambahin, eh, wala. Tuwing magmimisa po,
No, wala po eh, wala po.
Sister, nag- nagbigay
nagmemesa po, wala hindi po ako nakarinig ng gano'n. Kasi kung
Hindi, kahit po
sister.
kung nari teka muna, kung narinig ko po yun, hindi po ako lalapit sa mga rebulto, hindi po, eh.
ako, wala po. Oo, hindi rin ako
Alam mo po, dito po sa church namin 'no, nung nagsimba ako, Catholic Church, after the mesa, mayro'n pong larawan sa loob po ng ng simbahan, lumalapit na po doon yung especially mga babae po.
Mm. Opo.
Oh, nakikita pa yan mismo ng pari, dapat kino-correct, walang koreksyon. Hindi nga itinuturo na huwag sumamba, wala namang
Kaya nga po.
E- Eto, eto sister, oh, bibigyan ko kayo ng example.
correction. Naku po, ah, hindi po kami alam mo naman dam tayong
Ano.
Excuse mo, ma'am.
ako teka
Sister, bibigyan
Inaral niyo na po ba yung religion of Islam?
muna, as a wala po akong alam sa sa salita ng Diyos, eh. Wala po, marami pong Katolik na walang alam sa salita ng Diyos kung paano paano walang correction, walang turo, oh, wala lang, ah, parang hindi walang nakita, gano'n.
Mm.
Dapat 'di ba una ang magtuturo ang pari, una ang magko-correct ang mga pari?
Opo.
Wala eh.
ibibigay ko na nga po yung sagot, sister. Eto, bibigyan ko kayo ng example para we're on the same page. Halimbawa, umattend kayo sa church ninyo, di nagwo-worship kayo, ano. Tapos meron kayong nakitang nagnanakaw. Dapat bang i-correct yung nagnanakaw na yon?
Eh, bakit hindi kung nakita mo, sabihin mo, "Uy, mali yan, magnanakaw yan."
Ayun, nakita kasi natin. So, nakita natin.
Kita po, bad yun eh. Di sabihin niyo po, correct.
I-correct mo yun kasi 'di ba sinabihan tayo na may i-correct?
So, so kung nakita ng pastor yan, nakita niya na nagnanakaw, ibig sabihin may nakita yung pastor na may ginagawang mali yung isang tao, iko-correct niya. Ito naman yung isang example pa.
Iko-correct.
Halimbawa, halimbawa ikwan.
Even sa Islam, brother, bawal ang rebulto.
Meron, wait lang brother, Muslim ka naman eh, wait lang. Ngayon, yung isang pastor uli sa church ninyo.
Muslim ba siya? Hala, wala tayong ano dito, ha, hindi ganito hindi ito ang topic ko, napag-usapan lang ito. Ang topic ko po ay kung an ayon sa ano, ah, how to walk with the spirit o ano yung 'di ba yun ang topic ko po. Dapat ano, ip yun ang topic ko po, yan po ano natin.
Yes, yes, sister.
Ito re review lang po ito, review.
Yan, tutuloy ko lang sister.
Sige po, ano, ah, brother, sige makinig po kami.
Halimbawa, sa yung pastor ninyo, may nakita siya ngayon na gumagawa na naman ng masama. Dapat bang i-correct niya yon?
Ay.
Wala, wala po kaming pastor eh.
Ang ang ayon sa Bible 'di ba mag i-correct 'di ba, yun sa sa Bible, nasa Bible po.
Hindi, halimbawa lang.
Sa Islam, bro, kino-correct yung mali.
Wait, wait lang, Muslim, Muslim ka naman, usapang Kristiyano muna.
Kino kino-correct po talaga, eh, kasi kung
Opo, pag mali po,
Yan, yan.
mag 'di ba magpa magpaalalahanan sa isa't isa.
pag gumawa po ng bad. Opo.
Kahit anong religion, bro, pag nakita mong mali, ah, kasama.
Agree, agree. Agree tayo dyan. Wait, wait lang, Muslim ka naman. Usapang Kristiyano muna kasi hindi ka makaka-relate dito. Ngayon, dun sa sinasabi ninyo na ba't hindi kino-correct na ng mga kaparian na huwag sambahin yung rebulto sa simbahan. Ngayon, ito ang dahilan dyan, sister. Kasi alam naman nila na hindi naman sinasamba ng mga Katoliko yung rebulto. Alangan namang hindi nakita nila, hindi naman sinasamba ng tao yung rebulto. Alangan namang sabihin ng pare, ay, ah, sister, Huwag mong sambahin yung rebulto. Hindi niya sasabihin yun. Bakit? Eh, alam naman niya yung sinasamba yung rebulto eh, di ba?
Eh, grabe naman. Klaro naman yu okey, ah.
Ngayon, mag- meron pa isang, may isa pang example at fa- sa tingin ko familiar kayo dito, yung sa Black Nazarene, yung pinoprosesyon na Black Naz- Nazareno.
Oo.
Opo, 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 yun.
Yan, yan. Bago magsimula yan, kung mapi, kung masubaybayan niyo yung news, bago magsimula yan, dinedeclare nung pare.
Nakita po na.
Nagbibigay ng warning yung pare. Sabi niya, oo, mga deboto kayo, gusto niyong mapalapit dun sa Black Nazarene, pero paalala lang, hindi yung rebulto ang sinasamba natin.
Mm.
Sinasabi nung pare yan dun. Sa tingin ko, hindi nyo lang nakita, pero nakita ko kasi.
Sometimes action speak louder. Alam mo ka kasi
But
Hindi, sister,
ano, brother Pasta
na may pagko-correct.
Ano yun? O meron sinabihan pero nag-ano pa rin sila.
Yan, meron.
So, ibig sabihin anong ibig sabihin dun, hindi sila sumusunod sa mga pari, na ano yung ang tamang turo, 'no?
Ba- bakit sister kanina naghihingi ka ng correction, ngayong nagbigay ako ng example, ayaw mo namang
Kasi
Ano po sila, sasabihin po
tanggapin?
Hindi, nag-ano lang din ako sa ano, pang-unawa ko po.
sila
Mali talaga yun.
So, so meron palang
Di po ba?
Oo.
correction. Tanggapin natin may correction. Kino-correct, nagbibigay ng warning ang mga kapariran.
Correct mo nga, pero kung hindi naman ayon sa ano, naunawaan namin kasi isa isa kasi sa inano teka muna yung ika yung sabi mo nga hindi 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 sinabing sumamba, pero yung action po, yung pag-ano is very impact po yun, eh.
Ganito, ayan, doon doon sa action speak louder than.
Good
Hmm, impact po
Ah,
ano, malakas ang impact po dun, eh,
talaga.
agree ako dyan, agree ako dyan.
it's act of worship po 'yan.
Ah.
Naku po, 'wag po tayo talagang magpalinlang sa totoo lang.
So,
Mm.
so balikan ko yung example ko kanina, no? Yung pare, ay yung, pas, yung pastor o kaya kayo na may nakita kayo. Sinabi niyo sa kanya, huwag kang magnakaw kasi nakita niyo nagnanakaw siya eh. Kinorek niyo siya, winarningan niyo siya.
Oo, kinuha niya yung pera, o galing nakita na kinuha talaga yung pera.
Tapos, mas kin- kinuha niya pa rin.
Oh.
Sinong may kagustuhan nun? Yung, pa, yung pastor ba o yung tao mismo?
Ay, yung nagnakaw. So ngayon oo.
Yung nagna so kagustuhan nila yun, kamalian nila yun.
Okey, okey action.
Ngayon kung meron tayo, meron naman tayo talaga, ako ah, inaamin ko rin naman kasi aminado rin kami na meron talagang mga Katoliko na nagkakamali. Yung mga rebulto talaga ang ginagawa nilang Diyos. Pero yun, kamalian nila yun, hindi kamalian ng church yun kasi nagbibigay ng warning ang church at nagbibigay ng, may official doctrine kami na wag sambahin yun.
Ah, ano teka muna, ah, pari po kayo?
Ay, hindi, hindi po, um, kwan lang po, mananampalataya lang po.
Ah, okey. Pero nasa loob ng ano kayo ba, Kristya ah, sakristan gano'n or Jesus
Let's just say na malawak, medyo malawak yung naging research ko, nakikipag-usap kasi ako sa mga kaparian.
Ah, okey. Sige. At saka isa pa 'yan ano, brother Pasta 'no, dahil Noon wala talaga akong alam sa gawa ng mga pari, kagaya ng sabi ni Sister Laksa. Nung napasok na po ako kumbaga sa or sa community ng ah, Kristiyano 'no, dito sa lugar ko. Siyempre 'pag may mga meeting, ano-anong mga gawain ay nakakahalubilo ko na po sila. Nung time lang na nakilala, tinawag na ako ng Diyos, masabi ko. Then na doon ko nakita, sabi ko na, "Hala, ito yung inalis sa akin ng Diyos na mga na mga bisyo, ginagawa nila." Kaya doon po talaga ako napa-question, ano ba talaga itong mga taong nagsasalita sa salita ng Diyos, sila nangangaral para mapabuti ang kaluluwa ng isang tao, ay ginagawa nila. Ayun ang pag-iinom, pagsisigarilyo. Totoo, nakita ko rin po, sabi ko, God is showing me to these people, no, na pinasok ako dito para bago niya bago niya ako pinasok, ay binago muna niya ako at doon ko na-compare na kaya hindi natutuwa ang Diyos. Na-compare na itong mga ngaral ay may pagkabulaan, may pagka, pagka lang po, bulaan po. Kasi ang turo nila ay hindi po ayon sa ginag sa turo nila.
Madami talagang pagan practices yung Catholic.
Yan, may opinion din naman ako dyan, sister, ano.
Yan po.
Ay, hindi naman talaga natin maipagkakaila na meron talagang mga kaparian na meron din namang mga kasalanan.
Kaya alam niyo po, kaya diyan nala- nalulungkot ang Diyos eh.
Bakit? Dahil, dahil sila ay tao rin naman. Talagang prone naman talaga ang tao na maging pagkasala.
Yan ang yan ang isa, yan ang isa sa laging
Ngayon, pastor na or pastora na perpekto.
Ah, sabagay ako wala naman akong official na pastor, pastora. Lahat naman kung sino yung
Alam niyo po ano, sis, Sister Host, nung kailan yun ah, nag, nag-live ako, meron, meron pong umakyat sa akin na ano, Roman Catholic.
ah.
Actually, maganda talaga siyang magpaliwanag. Actually, naipaliwanag nga niya po sa akin yung tulad ng sinabi nga ni Brother, ano, ni Brother Pasta, na yun na nga po, ah, simbolo lang daw po yun. Hindi daw po dapat na sinasamba, kumbaga, ano lang daw yun. Ah, kaso nga lang po, ah, sa karamihan kasi sa mga nagsisimba sa mga Katoliko, talagang eh, hinahalikan talaga nila yung rebolto, yung ganyan. Pero hindi ko po talaga na-experience na sinabi ng pare na, ano lang ito, hindi nyo dapat sambahin to ha, ah, ano lang to, isa lang tong ano, ah, yan po.
Hello po, good evening sis, mga sis.
Yung experience mo, sister, hindi mo basehan yun.
Eh, hindi ko po kasi, hindi ko, eh, wala po talaga, hindi po talaga, hindi ko po talaga narinig.
Oo, naniniwala, Sister Lax, naniniwala ako na wala kang na-encounter na nag-correct or nagsabi ng mga pare na huwag sambahin ang rebulto.
Opo.
Naniniwala ako sa'yo kasi personal experience mo yan. Pero hindi sapat yung personal experience mo to judge the whole Catholic Church.
Hel Mm.
Sabagay ganito na-experience ko sa ibang Katoliko.
Hello hello mga sis.
Actually, ac- actually, hindi naman po ako nagja-judge eh.
Ah, sandali lang po.
Kasi nagtanong kayo sa akin kung nagsamba ba ako sa nagsamba ba ako dati sa ano eh, ay I honestly answer you yes.
Actually, hindi naman, hindi lahat.
But I never judge anyone. Sino ba naman ako para mag-judge sa lahat? Kasi yan naman yung pit- kinamulatan namin. So, yung sinasabi ko lang po talaga sa inyo, yung totoo na wala kasi talagang nagturo sa amin about sa mga ano, mga doktrin ng Katoliko. Wala po.
Salamat, Ali. Pwede ba makisingit, Ate Lakshmi? Ah, si tanungin ko si host. Host, ano ba ibig sabihin ng pagsamba sa'yo? Pag hinalikan ba, nilinisan, pinunasan, pagsamba na ba yun para sa'yo?
Actually, act of worship, isa sa act of worship 'yan. Pero ang pagsamba talaga kung ang tunay na pagsamba ayun po sa na nakalagay po sa Juan chapter four verse twenty-three to twenty-four, 'di ba?
Tama si